Sana lahat ng lake mga brad may ganitong marker. Ayan, para detalyado. Oh, so yung Calibato Lake mga brad ay nahahati sa tatlong barangay. Ah, Santo Angel, Barangay Tala, Barangay Antipolo. Ayan. At matatagpuan din sa lawa mga brad ang tilapia, karpa, hito, dalag, gurami, bighead, hipon, bito, kuhol, ayungin. Ayan. Ah, mayroon din ito mga brad ng surface area na twenty-seven point eight hectares at may lalim na one thirty-five meters. So sa pitong lawa mga brad, oh, ito yung pinaka malalim. Ayan, di ba? Tara, pasukin na natin mga brad si Calibato. Ah, salamat. Ah, sorry ah, naistorbo ko kayo ah. Ah, bababa rin kayo? Ah, pwede mag-park yan? Ay, salamat. Salamat. Boss, pwede makipark dito? Salamat po ah. Magbablog lang po ako. Po? Ah, dito na. Ayan. Ayan, so itong part na to mga brad, ah, dito nakaparada yung mga motor. Ayan, so kung pupunta ka rito sa na magdadala ka ng sasakyan, ah, so pwede naman, ayan, may nakaparada ng sasakyan. Ayan, tara, lakad tayo mga brad. Nasa baba daw ang Calibato. Calibato Lake. Ayan. Ayan.
Ayan, so samantalahin nyo mga brad ah, habang habang summer, pumunta na kayo dito. Ayan. So tingin ko pagka maulan na panahon, magiging madulas tong daanan na to. Ayan, may naglalaba. Ayun. Ayan, ang linaw ng tubig nila mga brad. Ayan. Ang ganda mga brad. Ayan, at presko. Ang presko dito mga brad sa ilalim. So kabilaan mga brad ay bato. Ayan, kabilaan. So tingin ko kaya tinawag itong Calibato kasi kalye na bato. Ayan. Ayan. Ayan, bato kasi sa kaliwa. Ayan, bato rin sa kanan. Oh, astig no. Ayan. Ayan. Ayan, so ang ganda ng kuan mga brad. Ang ganda ng view sa ito, sa part na to. Nature na nature mga brad. Ayan. Kaganda no. Ayun no. Oh. Oh. May ang lamig mga brad. Ang lamig ng bukal dito mga brad. Ah. Woo. Lamig. Ayan. Ayan. So may bahay mga brad. Ang linaw ng tubig. Oh. Ah, maraming nangingisda. Ayun. Ayun. Maraming nangingisda. Ah, boss. Ayan, ang ganda mga brad. Ayan. Ang ganda ng view mga brad. Oh. Ayan. Makikiraan lang madam ah.
Ayan. So yung gilid ng lake mga brad, eh napapalibutan ng burol. Ayan. At mayroon siyang uh, ilog. So yung ilog na to mga brad, naalala niyo yung nilangoy ko na, na lake na Palakpakin. Ayon sa kanila, ikarugtong daw ang ilog na to. Ayun. So hindi ko alam kung ito ba yun o ito. <laughs> Ayun. Ayan mga brad, uh, kailangan ma mabilis na lang tayo kasi nakiiwan lang tayo. <laughs> Boss. Ayan. So mula dito sa kinalalagyan natin mga brad, ah. So more or less mga tingin ko mga nasa ah seven hundred meters na mga brad. So dapat matapos natin to ng mga ah, fifteen minutes. Ayan, kasi nakiiwan lang tayo ng gamit kay madam. <laughs> Kaya langoy na tayo mga brad. Boss, makikiraan muna ako ha. Ayan. Ayan mga brad, maraming nangingisda rito, namimingwit. Kaya makikiraan muna tayo. So ito na yung pang walong lake na susubukan natin langoyin mga brad. Ayan.
Boss, pwede ba makihawak? Mabilis lang. Ay. Ay, patapat lang sa akin dito, boss. Ah. Salamat lang tayo sa Diyos. Ay, salamat sa Diyos. Salamat po. Ay, thank you. Woo! Ayan mga brad. Ah. Ay, pasensya. Wow. Anong tawag po sa falls na to? Ah, salamat po. Ay. Woo! Lamig! Ay mga brad, sobrang lamig na tubig dito sa Calibato Falls. Ayan. So ngayon mga brad, kailangan natin lumangoy pabalik. Ayan. Salamat sa Diyos. Woo! Ayan, dapat puntahan nyo to. Let's go! Langoy na tayo pabalik. Ayan mga brad, nakabalik na tayo.
Whew. Whew. Ay, salamat sa Diyos. Whew. Pasensya na, boss. <laughs> Nabulabog na lang. Whew. Ayan. Madam, salamat. Ah, magpapaalam lang ako mga brad. Maraming salamat sa mga batang ito. Ayan, sila yung nagbantay ng gamit ko nang tayo'y lumangoy patawid at bumalik. Ayan. Maraming salamat. Ayan, kay Sir Jeffrey, kay Madam. Ayan. Salamat Madam. Ha. Huwag masyadong ano, alalay lang. <laughs> Ayan. Oo. Ingat-ingat kayo. Oy, wag mong kalimutan yan ha. Practice yan. Hmm. Ayan. Uwi na tayo mga brad. Ah, salamat Calibato Lake at matagumpay ang ating langoy mga brad. So, mabilisan lang ang langoy natin mga brad. Kulang talaga mga brad ang isang araw para ipakita ko sa inyo ang ganda ng Calibato Lake. Ayan, lalo na yung falls nila dun sa may gilid sa kabila. Sobrang ganda mga brad. Sana makabalik tayo dito mga brad, at sana pagbalik ko dito kasama ko na yung mag-ina ko. Ayan. Maganda talaga mga brad. Sana puntahan nyo itong lugar na to. Malinis, ah, ah, maganda, ah, walang amoy ang tubig. Yung gilid ng lake, ah, walang putik, puro buhangin. Ah, perfect para sa swimming mga brad. At sana puntahan nyo rin yung falls sa may kabilang side. Ayun. At kailangan na natin bumiyahe pabalik ng Marikina mga brad. At kailangan na natin maghanap buhay. Ayan. So ganun talaga mga brad, pag pamilyado na, ah, kailangan priority natin na kumita para, para sa pamilya. Ayan, sana pagpalain tayo ng Panginoon. Ayan, at ingatan tayo sa biyahe pabalik ng Marikina. Ayan. Yun lang mga brad. Ah, ah, maraming salamat sa patuloy na sumusuporta sa aking video. Ayan. Pagpalain ka ng Maykapal mga brad. Ayan. Ayan, ride safe sa lahat.